Good morning, guys. Nakakapanibago lang kasi ako lang mag-isa. Ako lang mag-isa dito. Dito ako natulog. Kung saan natutulog yung lolo ko. Dito. So, umuwi na yung tita ko kahapon mga 5 p.m. Hinatid namin sa airport. And kararating lang nila doon sa, ano, sa Korea. Kaninang mga 5 a.m. So, nakatulog naman ako ng maayos. Ayan yung lolo ko. Tapos yung papa ko. And then, hindi lang ako nakapag-igib ng tubig kasi hindi na ako lumabas kagabi. Mga 9 or 10. Maano kasi yung tubig namin dito kapag umaga wala. Pag mga ganitong oras, wala ng tubig. Oh. Hindi pa ako uuwi. Siguro mamaya or bukas pa. Kay gusto ko pang mag-relax. <laughs> Gusto ko pang magpahinga. Ay. So, mamaya mag-aano ako, maglilinis ako dito. Kay maraming lilinisan. Kinuha na yung mga tent. Yung tent kahapon. Yung mga gamit lang na nandito kay ililipat doon sa bahay nila Mama Inday. Kasi madalas walang tao. Or hindi madalas. Minsan walang tao. Kay nagwo-work si Tito. So, for the meantime, si Tito Vito yung nakatira dito, yung papa ni Alrich tsaka ni AJ. Kasi mas maganda din naman na may nakatira sa bahay para hindi na, ano, hindi nasisira, di ba? May mga gamit pa dito. Yan. Ano yan, ililipat doon kila Mama Inday. Yung ref na yan is hiniram. Hiniram namin kay, ano, kay Ate Itit, kapatid ni Tito Logs. Kasi yung ref ng lolo ko dito nasira na. And hindi muna nagpabili ng ref yung lolo ko kasi siya lang naman dito. And then, tubig lang yung nilalagay niya. <laughs> Tubig lang yung nilalagay niya sa ref. Ay, hindi rin niya binubuksan yung ref. Kay, ano, sayang yung kuryente. Mamaya, lalabas ako, bibili ako ng bigas. Kay wala nang bigas. Sakto lang, yung 20 kilos naubos. Nung, kailan ba kayo pumunta ng ano? Saturday ata kami pumunta ng Palo, Leyte. Hanggang kahapon lang yung bigas. So, ilang araw lang naubos yung ano, 20 kilos. So, wala na talaga akong masasaing dyan. And then, yung gas dito, magagamit ako habang nandito ako.
Mga may ano pa naman, may ulam pa naman dito. May humba pa. Humba and ano pa ba? May itlog, may noodles pa ako dito. Mag-ano ako ngayon, ang gagawin ko ngayon. Gusto ko sana magpa-music kaso walang speaker dito. Gusto ko mag-ingay, maingay yung bahay para hindi nakakaano. Kaya sobrang tahimik, guys, oy. Sobrang tahimik. Sanay ako na may maingay. Probinsyang probinsya talaga dito. Rinig mo mga huni ng ibon. Ito yung ano namin, authentic gate. <laughs> Ito yung gate namin, guys. Matagal na to. Ano to? Na Yolanda to. Kasi yung bahay namin, ganito yung gate. Ito yung gate talaga niya. Hindi ito natangay ni Yolanda. Kaya matagal na tong gate na to, guys. Pinagawa ng lolo ko. Di inaakyat ko pa to before. Bata pa ako. Sus, inaakyat ko to kay nagla-lock yung lolo ko kapag gabi na, tapos wala pa ako. Sinasarado niya yung ano, yung gate. Tapos, eh, pwede naman to maakyat, guys. Akyat ako para makapasok ako. Tapos, yung style ko, hindi ko nila-lock yung ano, hindi ko nila-lock yung bintana. Kaya doon ako dadaan. <laughs> Pag naka-lock na yung ano, main door, doon ako dadaan sa bintana. Kaya yung bintana namin doon hindi masyadong mataas. So, maakyat lang. <laughs> Umaakyat ako. Kaya hanggang ngayon, yan pa rin yung gate namin para hindi makapasok yung aso. Nilagyan ng ano ng lolo ko. Pero may kasama akong aso dito, lumabas na siguro. Kagabi kasi may kasama ako dito na aso. Kay panay ano ng yero. Dito namatay yung lolo ko. Diyan. Diyan siya namatay. Kaya hindi namin pinapatay yung ilaw dito sa labas. Diyan siya. Naulanan, nainitan. Kawawa. Yan. Lang kay baka may muta ako. Kahapon, nagkita kami ng ate ko. May ate ako, guys. Hindi ako yung first, ano, born ni Mama Eds. Ako yung second. So, yung ate ko, hindi kami madalas nagkikita, hindi kami madalas nagsasama. Once in a blue moon <laughs> lang kami nagkikita. So, pag may ano lang, pag umuwi yung tita ko, Nakikita kami. Pero depende pag ano, hindi busy yung kapatid ko kasi ano, pulis yun. Kaya busy. And then, dito, gagawin tong boarding house. Siguro baka this year, maumpisahan na. Gawin siyang boarding house. Kay after 5 years, magpo-for good na yung tita ko tsaka yung Koreano dito sa Pilipinas. Gusto ng Koreano mag-for good dito sa Pilipinas. At least may pagkakakitaan sila kasi alam niyo naman na sobrang hirap dito sa Pilipinas mag-for good kung wala kang income. Diba maraming OFW na umuuwi, nagpo-for good ng Pilipinas. After ilang years lang, 1 year, 2 years, gusto nang bumalik ng ibang bansa. Kasi naubos na yung ipon nila and then wala silang income. Hindi nag-success yung kanilang business, kaya gusto nang bumalik kaagad ng abroad. And then, siguro yung boarding house na business is okay, di ba? Kaya hindi siya mapapanis. Ano mo lang, yung pag-maintain mo lang sa bahay, di ba? At least monthly may income ka. Di ba? So, ano pa ba? Ano pa ba yung magandang ano, guys? Uy, guys, ano pa yung magandang business? Para sa inyo, ano yung magandang business na hindi napapanis or kahit na hindi siya mag-click, pwede mo pa siyang ma-resell, yung mga ganun ba? Kasi pagkakaalam ko, alam mo kagabi yung aso dyan, maingay. <laughs> Pero nakatulog ako. Hindi kasi sabi ko baka may ano, baka may snake. Snake. 'Di ba kasi minsan pag ano, may aso, tapos ano ng ano, tahol ng tahol, may nakikita sila. Or baka may ahas, may mga manok kasi dyan. So yun. Maganda rin guys na business is yung wash and dry, yung ano, laundry shop, 'di ba? Mas maganda din na ano, magandang business din yung laundry shop. Kaso lang dito kasi sa amin, tatlo na yung laundry shop dito, tatlo or apat na yung laundry shop dito. Tapos yung pwesto, kailangan dapat nasa ano, highway talaga and then maraming tao. So that's for now muna guys, kay mag-ano muna ako. <laughs> Natutulog ulit.
So, gusto ko muna magpahinga before ako umuwi ng ano, Cebu. Then, kaninang madaling araw, akala ko uuwi ako. Kaso, walang biyahe, sabi ni Mama Dax, wala daw bus kasi Mama Dax uuwi siya kaninang madaling araw. So, sabi ko, "Sige, Mama Dax," eh, nag-ready lang ako. Nag-ready lang ako ng gamit ko. Sabi ko kay Mama Dax, "Sige, Mama Dax, pag ano, pag uuwi ka, ang puntahan mo ako dito," sabi ko sa kanya. "Puntahan mo ako dito, Mama Dax, kay madilim kaayo yung daan palabas. Madilim yung daan palabas." Sabi ko, "Puntahan mo ako dito, Mama Dax, kay ayoko lumabas, madilim kasi." Sabi ni Mama, bakit yung balahibo ko parang nagsisitayuan? Oh, okay na lang. Andito ka ba, Abuti? Huwag mo ko takutin. Yung balahibo ko nagsisitayuan. Tumatawag yung tita ko. So, yan muna guys, kay tumatawag yung tita ko. Ha? Ay, wait, i-close ko muna yun. Bye guys, and thank you so much for watching. See you in my next vlog. Bye-bye.